Alam mo, madalas sinasabi natin na mahirap umasenso dahil mahirap ang buhay. Pero kung totoo lang, hindi pera, hindi koneksyon, at hindi oportunidad ang pinakahadlang sa pag-angat natin. Ang pinakamalaking kalaban natin, sarili nating mindset. Real talk to, hindi para manisi, kundi para magising. Isa, mas madali ang instant kaysa investment. Gusto natin umangat, pero mas madali ang ML kaysa mag-aral, gala kaysa ipon, reklamo kaysa aksyon, chismis kaysa self-improvement. Hindi masama ang mag-enjoy, pero kapag saya ang inuuna kaysa future. Kung comfort zone ang mas mahalaga kaysa growth, doon nagsisimula ang pagka-stuck. Because your life tomorrow is built by your choices today. Dalawa, takot tayong masaktan, pero gusto nating manalo. Lagi nating sinasabi, gusto kong umasenso. Pero ayaw natin mapahiya, magkamali, masimulan ulit, matawag na walang kwenta, mag-risk. Pero tandaan mo, walang umaasenso ng hindi nasasaktan. Walang lumalago ng hindi nadadapa. Walang nagtatagumpay ng hindi nagsusugal. Success will always require courage. And if you don't risk failing today, you risk staying the same forever. Tatlo, tayo-tayo pa mismo ang naghihilanan pababa. Sa halip na suportahan, minsan tayo pa ang nangungutya, nagmumura, nagdududa, nagbabackstab, humihila pababa, crab mentality. At habang hindi tayo marunong mag-angat ng kapwa, hindi talaga angat ang bansa. Isipin mo kung bawat Pinoy marunong magsabing, "Kaya mo yan, support ako, proud ako sa'yo," ang taas na sana ng lipad natin. Apat, gusto natin ng resulta, pero ayaw natin ng routine. Gusto natin ng big time success, pero ayaw natin magising ng maaga, mag-ipon consistently, magtrabaho kahit pagod, ulit-ulit na effort na walang nag-a-applause. Pero tandaan, success is not exciting. Success is repetitive. Hindi magical ang pag-angat, hindi instant, hindi biglaan. Kailangan ng consistency kahit boring. Kailangan ng disiplina kahit walang nakakakita. Kailangan ng tiwala kahit walang assurance. 5. At ang pinakamatindi, masyado tayong nahihiya. Nahihiya tayong magbenta, magtanong, mag-promote, magsimula, ma-judge. Pero isipin mo, yung hiya mo, hindi nagbabayad ng bills mo. Yung opinion nila, hindi nagpapakain sa pamilya mo. Kung gusto mong umasenso, kailangan mo munang talunin ang hiya na pumipigil sa'yo. The real truth, kaya mong umasenso, pero kailangan mong magbago. Hindi ka kulang, hindi ka huli, hindi ka mahina, pero hindi pwedeng ikaw pa rin ang dating ikaw. Kung gusto mo ng ibang resulta, mag-iba ka ng routine. Kung gusto mong umangat, umpisahan mo kahit walang sumusuporta. Kung gusto mong maging successful, tumuloy ka kahit pagod, takot, o walang kasiguraduhan. Because one day, your family will look at you and say, "Buti na lang hindi ka sumuko." At yun ang araw na masasabi mong, ito ang simula ng pagbabago ng henerasyon namin.